Hello mga ka-L G! For today's video, kadarating lang ng aming Papa L galing ilog. At ayan yung mga kuha nila yan. Nilagay na sa planggana para mahugasan ng maigi at mailuto na natin. Ayan o guys, yung mga hipon buhay na buhay pa at malalaki sila. At napakasarap ito guys dahil sariwang sariwa dahil buhay pa ang ating mga hipon. Ayan, may mga kulay puti na hipon at may mga itim din. Yon, nilulumot-lumot na siguro sa tagal na nila sa butas ng ilog. Kaya ayan, malalaki na at ama, nangingitim na ang kanilang kulay dahil may mga lumot na yung kanyang mga balat. At ayan nga, tumalon pa yung isang hipon guys. Ayaw magpahuli pa ata. Gusto pang tumakas. Yan, mamaya na kukunin. Ayan, at hinugasan na nga ni Papa yung ating hipon para mailuto na. O diba, libre na naman sa ulam basta masipag lang magpunta sa ilog. At ayan din yung hito, ayan, iluluto din ito mamaya ni Papa. Ano lang siguro ito, ihawin lang para mas masarap dahil walang mantika. Hindi nakakaano yung lasa niya kasi walang mantika. Natural na luto, o diba? Organic. At ayan, ganun din itong ating hipon. Iluluto lang din natin ito guys sa tubig. Ayan, tubig at lagyan lang ng kunting asin at saka kunting bitsin para mamaya pag mailuto na natin, kasi ang plano namin ito ay lalagyan ng gulay. Pagkatapos naming isangag siya ay lalagyan namin siya ng gulay at aming gagataan. O diba, ang sarap niya. At ayan, buhay pa talaga yung iba at napaka-fresh ng ating hipon. Dahil sa sipag ng aming Papa L, ayan, lagi kaming may ulam na hipon. Sabi nila ay ulam daw ng mga mayayaman. <laughs> Iwan lang. Pero minsan nauumay na din kami kasi laging hipon. Pag sinipag si Papa, araw-araw nasa ilog. At ayan nga, laging may huli. Kaya laging hipon ang ulam ni B B L. At ayan, in-, in-, inuna na ni Papang linisan yung hito at iihawin na daw. At ito isasangag ko naman para mailuto na din. Ayan guys, yung aming hipon. At lilinisan ng maigi para matanggal yung mga lumot-lumot ng iba. Kasi ay siguro matagal na hindi na huli-huli, kaya ayan, nilulumot na. At habang naghuhugas nga si Papa ng hipon, ako naman ay ready na yung kawali. At ayan na nga, nilagay na ni Papa yung mga hipon sa mainit na nakawali para isangag na ang ating mga hipon. O diba, ang sarap nito. Sinangag muna bago gagataan mamaya. Ayan, at tumalon pa yung ibang hipon talaga.
O diba gusto pang kumawala. Kaso itong aming kahoy ay masyadong mausok guys. Kaya ayan, medyo usok na ang nakikita natin. Hindi na natin masyadong makita yung ating hipon dahil masyadong mausok itong nakuha naming panggatong. At ayan nga guys, ang ating hipon na sinangag. Sinangag lang sa katas niya. Kunting ano, kunting tubig. Ayan, nilagyan na nga ng asin para mas masarap siya. Kunti lang kasi mamaya ay ititimpla pa din natin siya para hindi ma, hindi pumait yung ating hipon. At ayan nga, hinalo-halo na ang ating hipon at tingnan nyo naman, namumula-mula na yung iba dahil naluluto na. At ang gusto ko sa hipon guys ay yung ano siya, malambot. Alam nyo yung parang magpapalit siya ng balat. Yun, ang tawag dito sa amin ay luno. Yun ang pinakagusto ko sa hipon, masarap. Lahat pwedeng kainin, kahit balat pwedeng kainin kasi luno nga siya. Luno ang tawag dito sa amin. At ayan, nilagyan na natin ng bitchin, nakalimutan pa yung bitchin talaga. At ito nga, luto na ang ating sinangag na hipon sa tubig lang. At ayan, ready ready na. Pero itatabi muna natin siya guys at maghahanda tayo ng ating mga gulay na ilalahok sa kanya para gataan naman natin. O diba, itsura pa lang ang yummy na. At ito na nga guys yung mga gulay na ating ilalahok, papaya. Ayan, atin siyang slice-slice muna. At ayan yung mga manok pa ay lumalapit-lapit dito. Pwede siguro din itong <laughs> ilahok itong mga manok. Yan, nagsiuwian na yung aming mga chicken. At ayan guys, atin ang slice-slice ng pahaba itong ating papaya. Yan, masarap ito guys. At pagkatapos naman ng slice ng papaya ay yung atin namang sigarilyas. Ayan, sigarilyas na ano siya, hybrid. At ayan, mahaba, yung mahabang sigarilyas. At masarap ito guys dahil favorite natin ang gulay at favorite din natin ang sigarilyas. Masarap ito. Kahit adobo na sigarilyas, masarap. Kahit ilagay sa mga sinabawang gulay, sinabawang isda, ayan, masarap itong sigarilyas. Swak na swak talaga. At ayan, siya ang ilalahok natin sa ating ginataang hipon mamaya. At ayan, slice lang natin. At dahan-dahan lang yan guys, baka pati yung kamay ko ay ma-slice din. At tiyak masarap ito mamaya itong ating ulam. Ayan, di ba? Ulam sa tanghalian. At binilisan na nga natin ang pag-slice sa ating mga gulay. At ayan, pagkatapos ma-slice ang papaya at gulay, ayan naman ang malunggay. Atin munang himay-himayin itong malunggay kasi ayan, para matanggal yung kanyang mga ano, Yan, kasi mas gusto ko sa malunggay yung walang nasasamang mga tangkay. Ayan, kaya ayan, binilisan natin. Tig-tig isa-isahin pa natin yan mamaya guys para matangga, tanggal yung kanyang mga tangkay. At ayan, masarap ito. Masustansya. O diba lahat masustansya itong mga gulay. Sigarilyas, papaya, lahat ay may benefits. Lalo na ang malunggay. Masustansya para sa mga kids. Yan guys, at atin itong ilalahok sa ating ginataang hipon sa gulay. Ayan, yummy yummy. Ayan, at matatapos na tayo guys. At pagkasunod naman ng malunggay, susunod naman natin ay yung isa pang gulay, kalabasa naman. Pero bago yon ay atin munang isa-isahin itong ating malunggay kasi marami pa yung mga tangkay na napasama sa paghimay-himay natin. Ayan, o diba? Kailangan niya isa-isa para matanggal yung mga tangkay na, na napasama. At pagkatapos nga nating mahimay ang ating malunggay, ito namang kalabasa ang ating binalatan, nilinisan para atin namang igayat-gayat. Ayan. O diba masarap, masustansya lahat itong ating ilalahok na gulay sa ating hipon. Ayan, kalabasa pangpalinaw ng mata. Ayan guys, at napakayami tingnan itong ating kalabasa. Mukhang maano siya, malabo ang tawag dito sa amin, ma-, yung malambot na parang malagkit siya, malag-, malagkit na kalabasa. O, diba? At pagkatapos nitong ating kalabasa naman, ay yung ating niyog naman ang ating pagtutuunan ng pansin. At ito na nga, itong niyog, nagbabalat na tayo ng niyog guys para ating panggata. Ayan. O, diba pinagsama-sama na natin yung ating mga ingredients. Ayan, diba guys? Napakayami nito mamaya. Ginataang hipon. Ayan, at atin ang binalatan nga. Nagtalop tayo ng niyog dito para magataan na natin itong ating hipon. Ayan, at binilis na nga natin para makaluto na tayo dahil nagugutom na daw ang aming Papa El. At ito na nga, at tapos na tayo at atin nang bibiakin itong ating niyog para na ating maikayod naman. Kakayodin natin para panggata. Ayan, tapos na tayo at ito kayod-kayod na. Ayan, o diba? Parang hindi nakakapagod tingnan. <laughs> Ayan, binilisan na natin ang pagkayod para atin ang mapiga naman itong ating niyog. Ayan, pinagsama na talaga natin at niready itong ating mga kailangan para isahang galawan lang mamaya habang nagluluto para di-, dire-diretso na guys. Kaya sinama-sama na natin yung ating mga kailangan. At ayan, matatapos na nga tayong magkayod ng niyog. Ayan, tapos na. At atin naman itong pipigain. At ayan, nilagyan na natin ng tubig na taman-taman lang sa kailangan natin.
Ayan, tapos atin na siyang pipigain at para ready na, ready na ang ating paggata at pagluto. Ayan, o diba? Pero yung mga chicken nandito na naman. Ayan, nagasiyak-siyak na naman sila. Nagugutom na din siguro ito. At pagkatapos nga nating pigain ang ating niyog, ayan, sinala na natin sa pisnit. Ito ang <laughs> pangsalang available lang dito. Ayan, para ilagay na sa kaldero. At pagkatapos, nilagay na natin ang ating gulay. Ang ating papaya at sigarilyas. Dahil matagal siya iluto guys, ito ang ating inuna kaysa sa kalabasa. Kasi ang kalabasa madali lang iluto. Nilagyan na din natin ng asin at saka bitchin para sumuot yung kanyang sarap sa ating gulay. Bago nag-ready na din tayong magpaapoy. Yan, atin ang sinasalang sa ating kahoy. O diba guys? At ayan, sinalang na nga natin at tinakpan ng ating mga gulay. At yan, kumulo na. At dahil luto ng ating papaya at sigarilyas, ilagay na natin ang ating kalabasa na makulay. Ayan. Pagkatapos, halu-haluin para magmix sila. Ayan, tapos takpan na natin para maluto. At ayan na nga, luto ng ating kalabasa. Ay ilalagay na natin ang ating hipon. Ayan na ang ating hipon na makulay din. Ayan, tingin pa lang, napakasarap na guys. So diba? Ang sarap na ng ating ginataang hipon sa gulay. Bago linagay din natin ang ating malunggay. O diba guys, ang sarap. Ito ang aming ulam for today. Hinalo-halo para magmix-mix at atin ang tatakpan para maluto na. At ayan nga, luto na ang ating ginataang hipon sa gulay. At kung nagustuhan nyo itong aking video for today, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment at i-hit na din ang notification bell para updated kayo palagi kapag may bago akong video. Ayan guys, kain tayo. Thank you for watching. God bless everyone.